So yun guys, magandang umaga sa inyong lahat. Sa lahat na mahilig kumain ng mga manok, saka laman loob ng manok. Ang tawag guys ay byproduct. Lahat ng laman loob ng manok. Paa, ulo, bituka, liig, atay, balunan, lahat guys, basta lahat. Sisilipin natin ang tinda ng misis ko. Kasi grabe ang tinaas ng produkto guys. Sa grabe, tinaas. Eh, babalikan ko kayo guys pag nandun na ako. Tara tayo guys. Talibuhok. Hello. Yun, ito guys, ang paa. Ha? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Yung paa, binta namin dati is 110 lang. Ngayon guys, 120 na. Laki ng tinaas. Ayan. Sunod, isaw naman. Ganun din ang isaw guys. Dating 110, ngayon 120 na. Sa leeg naman, galing 125, ngayon 135 na. Atay. Dating 160, 190 na. 120, 140 na. Balunan. Sa manok guys, hindi nyo tinatanong kung magkano. Presyo ng manok guys, 200 na. Sa lahat ng mga mahilig sa mga manok, grabe. Grabe ang taas. <clears throat> Yan, yan mga mantika guys, grabe tinaas yan. Lalo na yung sili. Yan. Yan, pag party sa patuka ng manok, ganun din guys, grabe. Sobrang taas. Wala na kami mga tinutubo dyan. Sa itlog guys, wala nang tigli lima. 8 na. Sa maalat naman, dating 3 15 na. So yun guys, sa mga frozen naman namin, laki din ng mga tinaas niyan guys, mga frozen. Ayan. Lahat. Lalo na yung asukal. Hindi na kayo magtaka. Dahil ang gasolina natin naabot ng 100.
Ayan guys. Yun, sa mga mahilig sa manok. At saka yung byproduct na sinasabi ko, ayun guys sila. Ayan. Ayan lahat, mga byproduct yan. Ayan guys. Paano na tayo kikita niyan kung tuloy-tuloy ang taas? So yun guys, sa lahat na pinakita ko sa inyo yung presyo ng paninda namin, grabe. Grabe yung tinaas. Kaya grabe ang hirap. Sobrang taas. So guys, maraming salamat sa pagpanonood. Okay, subscribe na lang ang YouTube channel ko. Thank you sa inyo.